Narito na po, pauwi na naman ako, 2 araw po ako sa aming bundok. Ayan. Yan ang daan ko papunta roon. Hapon na ng may kapitbahay naman. Dami atang bisita. Mga balo.
Ay, Ate Josie!
Aba. Ito kapitbahay ko po.
Halika dito. Ay, bababa ka na ba?
Bababa na.
Hi.
Mga byuda.
You like this, Pamelo?
O, dada, ano, mauna na ako sa inyo, ano eh. Bye-bye lang, bye-bye.
Ba't nag-iisa ka, te?
Hindi. Kahit mag-isa naman ako, pwede roon. Kaya.
Nagba-vlog ka.
Hi ka, hi ka. Hi. Ayan, mga, ayun eh, mga pinsan po yun ng aking asawa. Narito na ako sa baba bago ako. Kasi ang amin eh doon. Doon banda. Medyo mataas. Narito na ako sa baba. Malapit na po ako. Sa amin, sa kalsada. Magta-tricycle pa. Ito po yung kalsada. Ay doon, kaya marami pong tao eh. Ano, nag, ano rin, picnic din sila. Mga magpipinsan. Papakita ko sa inyo yung aking dinadaanan. Ayan. Lagi ko naman na ipapakita ito. Pero yung, ano, yung ginawa ko doon, nagamas ako doon sa bundok, ay hindi ko na po yun, ano, kasi nalubat ako. Wala naman pong kuryente doon sa aming bundok. Kaya ito. Kaya mahal kong viewers, mga Bicolano, kumusta kamo gabos dyan? Sa guard, lalo na po doon sa Garchitorena, Camarines Sur, kasi taga riyan po ako. Mga Cordobes po ang aking pamilya dyan. Dati po diyan kami sa Sagpanan nakatira. Ngayon narito na kami sa Rizal.
Ito. Kaya kumusta po kayo kung makita niyo po itong aking vlog. Anak po ako ni Lourdes Cordobes. Para doon sa mga taga Garchitorena, Camarines Sur. Hi, mga taga Garchitorena. Niyo pa kami. Kasi nung umalis po ako doon, eh, napakaliit ko pa. Eh, ito, dito na halos ako tumanda sa Rizal. Ayan. Ayan naman mga, ayan, mga ano, mga kapit-kapitbahay ba dito sa bundok. Kagabi doon ako natulog. Kaya lang, siyempre, marami talagang trabaho. Baba naman ako diyan sa aming bahay para, ano, may gagawin din ako. Yun, doon mga, ano din, paglalaba na ginagawa ko diyan. Para doon kasi nandun naman yung dalawa kong apo. Yung isa nasa tindahan. Yung isa naman nag-o-office na po iyon sa bangko. Kaya ako talaga ang maglilinis dun sa bahay. Ayan. Kaya pag nakaisang araw na po ako, eh, baba naman. Kasi hindi ko po pwedeng iwanan yung mga ornamental ko, yung bang bibisitahin. Hindi pwedeng hindi mabisita kasi ano po eh, minsan eh, dumadami po ang damo eh. Ayan. Ito po ay itong dinadaanan ko rito. Ayan po. May masasalubong ako.
Ano pala si Bridget na tuloy sa kanila, no? Ha? Ang beses, yun na ba? Si Alan, kalaro niya yan si Alan. Kalaro niya si Alan.
Ayan. Pauwi na naman ako. Ang trabaho ko doon, ipapakita ko po sa inyo yung anong ginagawa ko doon sa bahay naman pagdating ko. Para yung aking mahal na viewers na nagsasabing more video para makita niya kung anong pinagagawa ni Nanay Josefina. Ayan po. Makikita niyo po pagdating doon sa aming bahay.
Papakita ko rin sa inyo ito. Dito na, malapit na po ito sa aming baryo. Yan. Yan, may mga bahay-bahay po dyan. Ayan naman. Oh. Ayan, kaya hindi naman ako natatakot pagka ako pumupunta rito. Ito po ang dinadaanan ko. Pero malapit na po ito sa baryo. Makikita nyo. Ganito lang po. Dito ko dumadaan. Pababa. Oh.